Ito na yung update dun sa isang follower natin na nagpaayos ng kanyang motor na sinisingil siya ng ibang mekaniko na twenty K para sa sira ng kanyang motor. At sinulit na din naman natin ito ng pag-ayos para hindi na rin siya magastusan. Ay pini-M S na din natin yung kanyang motor, nilinis yung kanyang throttle body, pati na rin yung panggilid at yung ibang pwede pa natin ayusin sa motor ni sir. Ginamitan na din natin ang diagnostic at ma-check yung kanyang parameter at yung history ng kanyang motor. At sa lahat na nagpapa-schedule o sa mapipili natin para ayusin yung kanyang motor ng libre, panoorin mo tong video na to. Baka ikaw na susunod namin mapili, baka sakaling sunod na namin ayusin yung motor mo. Andito nga ulit tayo ngayon sa Bagong Silang Caloocan para balikan natin yung isang sumusubaybay sa atin dahil na-check na natin yung motor niya at alam na natin kung ano talaga yung pinaka-issue. Ito na din yung time para maayos natin yung kanyang motor at dala-dala na din pala natin yung mga pyesa na binili natin sa ating supplier na lalo pa siya nakamura dahil hindi na tayo tinubuan na pinagbilhan nito.
Sildo.
Na pinasa, pinasama natin.
Oh. Sa
Ayan, check natin.
Yun, oh.
yun, no?
Mm.
Thailand.
Valve seal, isang, la- isang laman. O, ayun, dalawa, magkiwalay.
Ah.
Mayaman yung Honda sa plastic.
Ano ba pangalan to?
Pin, yung spacer.
Pin. Ah.
Yan yata yung ring.
Ito, ah, piston ring.
Piston ring.
Ah, piston.
Piston.
Ayun.
Ito, ito yung block.
Tapos, ito yung black.
Ayan.
Oh, kala ko gold.
Eh, made in Thailand.
Set na to. Made in Thailand.
Kaya sabi ko parang galing pa ng Thailand yung ano.
Thailand.
At talagang inagahan namin ng partner ko para kahit papaano kung matagalan tayo o mahaba pa yung oras natin, ay kung maaga tayo matapos, ay may isa pa tayong pupuntahan na follower para tignan yung kanyang motor.
Original mga tol. Eh, ikaw muna.
Eh, di pa.
Eh. Shipa.
Baka naman.
Uh, baka naman, Shipa.
<laughs>
Jerry, wala na kami masuot. Baka naman. <laughs>
Nilabas na din ni Mark yung motor niya para masimulan na natin ito. Nagbaon na din pala kami ng C V T cleaner para hindi na rin bumili si sir. Oh ha, ganyan namin kayo kamahal ng partner ko. Shoutout na din pala sa mahigit tatlong taon na nagamit ng partner ko na Impact. Eh, baka pinakamurang power tools yan. Ilalagay ko na din sa comment section yung mga gusto sumubok ng produkto na to. Dahil hindi natin dala yung wire brush, ay ito na yung gagamitin natin. At alam ko naman magkakaiba tayo ng diskarte sa mga pagtanggal o kung paano natin aayusin yung mga motor. Pero ang mahalaga dito ay nagawa natin na mabuti yung ating trabaho. Pero kung may isasuggest kayo kung paano yung diskarteng ginagawa ninyo at kung paano kayo nag-ayos ng motor, sa tingin ninyo ay pwede namin i-apply ito sa aming pag-ayos, ay huwag kayong mahiya mag-comment sa ibaba. At pasensya na din naman kayo kung minsan may mali ako masabi o mabanggit sa ating vlog. At pwede nyo din naman kami i-correct ng partner ko. Willing naman kaming maturuan.
So yun guys, tinatanggal muna na natin yung carbon bago hasain.
Kung inyo mapapansin, ang kapal na ng carbon nito. Kaya kailangan na muna natin itong alisin natin ito. Ulit, ibalik. Mahal din kasi yung presyo ng valve. Kaya hangga't maaari, kung kaya namin linisin, ito naman ay walang tama. Kaya ating itong re-remedyohan. Dahil ayaw din namin madagdagan yung isipin ng aming tinutulungan. I-drain na din itong gas tank niya para matanggal na natin yung mga natirang gas. Dahil panis na ito at gagamitin na lang natin ito mamaya sa paglinis ng C V T.
So, ayun, <laughs> may tama na din tong uh, belt ni sir. Pero ang kagandahan naman dito, may dala naman tayo. Nanataw, nag-message sa amin, <laughs> hindi rin namin napapansin. Sayang, naisabay sana natin. Mamaya, may kakabit tayo dito. Pinagpalitan naman yun, pero all goods pa naman. Dinadala namin yun kasi kapag kami nasisiraan sa kalsada, yun, nilalaan namin dun yun para kung sakali, may pamalit tayo.
Ako na din yung naglinis ng C V T ni Sir. Minsan di lang nakikita sa camera, pero madalas tinutulungan ko din yung partner ko sa pag-ayos ng motor. Minsan may time din kasi na wala kami dala-dalang tripod at naiiwanan. Kaya no choice, isa sa amin ang kailangan maghawak na cellphone. Ox pa din tong bola ni Sir. Binanggit ko sa kanya na malalaman niya kung palitin na ito kung, o kung may tama na, kung may kayod na yung paligid o kantuan sa paikot nito. Dahil gas yung pinanglinis natin, iwasan na lang din natin na malagyan yung mga part na merong o-ring para di mga lawang. Binaklas ko na din tong asin ni Sir at all goods naman. Tuluyan ko na din palang nilinis yung mga ibang parts nito.
So yun guys, di naman kami inabot na matagal kasi tinulungan ko na si partner ko. Kakatapos ko lang mag uh, throttle body, sinabay na natin. Napaka-solid talaga ni Sir Mark. Nilinis na rin natin yung panggilid niya. Eh, ito yung mga pyesa na binaklas natin. Yan, naka-arrange na ngayon. Mga tornilyuhan at sa part ng cylinder, ito yung mga nilalaman sa loob. Di ko na babanggitin isa-isa. Yun, nilinis na din natin ng partner ko. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung bagong bili natin na block. Genuine yan, boy. Gasket, dalawa. Gasket, tsaka metal gasket.
Bali, dalawang gasket.
Dalawang gasket.
Yan, naka-plastic na yan. Nang babad pa. Tapos,
Naka-plastic pa. Saka ba nakakita guys? two seven. Oh. Ah, sheesh.
eh,
Hey, original. Genuine part. Ayun oh.
Thailand, yan.
Made in Thailand. Pakita mo tol yung gilid. Thailand.
Karami naman kasi ng parts ngayon, Indonesia. Kaya tayo makakuha ng Thailand. Pero, swerte pa rin kasi nakahanap tayo ng Thailand.
Siyempre, susulitin na natin itong moment na to. Pinakita namin kay Sir, ganito yung mangyayari. Lumalaki yung clearance dahil mali yung unang nagkabit ng kanyang rocker arm.
Wala pa kami sticker, sir. Shoutout na lang. Ano pangalan mo, sir?
Lari, lari.
Ayan, shoutout kay Sir Larry. Salamat sa suporta. Iyon.
At sinimulan na nga ng partner ko unang ikabit itong piston.
<laughs>
O nga pala guys, sa mga nagtataka, sa mga bagong manonood, ay bigyan ko lang kayo ng kaunting idea. Bale kasi ang sabi nung ibang mekaniko na pinagtanungan niya ay bababa na daw yung kanyang makina. Nung chinek namin yung connecting rod ay okay pa naman, walang alog, kaya tinap overall na lang namin ito ng partner ko. Nilagyan na din natin ito ng langis yung piston para malubricate yung mga ibang ring nito. Nilagyan na din ng best gasket yung block at nilangisan itong dowel pin. Kinabit na din itong block at swak na swak naman ito sa piston, walang sabit. Sinabay na din natin tong cylinder head. Nung okay na ay nagmerienda na muna din kami dahil anong oras na. Thank you nga pala kay Sir Mark sa masarap na lasagna. Solid! Inassemble na din pala itong throttle body para maikabit na natin to. Nung okay na at naikabit na din lahat ng socket.
So, gagamitan na natin ng ano, itong peeling gids, uh, peeler gids.
Feeling gauge. <laughs> Feeling, feeler gauge.
Sa intake ten millimeter, tapos sa uh, exhaust twenty-four millimeter. Standard muna tayo. Yan, okay.
Sa exhaust naman, tol.
Okay. forty P S I pa, pero mas maganda sana to kung forty, forty-two. Mas solid.
Tol, ikaw muna, tol.
Okay.
Eh! <laughs>
Tawanan kami ng partner ko bakit ayaw umandar. E di pala nagsusupply ng kuryente. Epic mode, kaya pala ayaw umandar, yung pala hindi nakakabit yung spark plug.
Okay, okay.
So kanina, ayaw mag-start. Partner, wait lang ah. Kanina ayaw mag-start kasi hindi namin napansin, binunot namin spark plug, sumasabit. Kaya ngayon, kinabit namin. So, so try natin, partner.
Ito mo pag try natin isa ulit.
Sige, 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 tol. Ito. Ah, sige, tol. Start mo, tol.
Yung flow niya saka yung tinig na yung maingay, kalansing, nawala. Yung maingay, tambutso yun. Eh!
Tol, ikaw muna, tol. Eh!
Ang sarap sa pakiramdam na nagawa namin ng partner ko. Walang paglagyan yung saya namin kahit may mga aberyang nangyari ngayong araw na ito. Kinabit na din yung tambutso para mapainitan at madiagnose na natin ito. Thank you nga pala pre sa pagpapahiram sa amin ng iyong Doctor Api. Ginamitan na din natin ang diagnostic tool dahil F I itong inaayos nating motor para ma-check na din natin yung parameters. Ganun na din yung history ng motor at wala naman naging problema. Okay naman. Syempre, food trip muna tayo. Kinabit na din itong buong panggilid. Syempre, torque wrench ka sa amin ngayon. May tama na din yung torque drive bearing ni sir. Yung maliit pero yung malaki ay okay pa naman. Nilagyan na lang din natin to ng grasa. Pero di naman gaanong kaingay. Normal pa rin yung kanyang tunog. At tinanginan na din pala ng partner ko sa harap at likod bago natin ito i-test drive. Sa lahat nga pala na nagpapa-schedule para di tayo magkaroon ng silipan at walang maging problema. Ang i-schedule lang natin ay yung mga nakasuporta sa atin, sa ating page. Dahil may mga nakapuna, kung sino pa daw yung hindi nag-share, siya pa yung ating napiling tulungan. Sa amin ay di naman big deal ang bagay na yun. Basta nag-message ka sa ating F B page, ikaw ay aming tutulungan. Pero sa ngayon, ang ipa-priority muna natin ay yung solid nating taga-subaybay. At ipepending na muna natin yung ibang tamang message lang sa atin. Hindi nagla-like and share sa ating video. At tinest drive na nga ng partner ko at mahina na yung battery ni sir. I-charge na lang siguro to, pero mas okay kung papalitan niya na lang para di siya magkaberya. At solid, may isang follower na naman tayo na magiging masaya ngayong araw na ito.
So ayan mga tol, binigyan kami pabaon ni Sir Mark. Sir Mark, maraming maraming salamat po sa lasagna.
Kasi hindi mo, alam ko hindi mo pa makakuha, kaya binugaw ko na lang muna yung mga ano.
<laughs> Alam ni Sir kasi kapag pera binigay niya, hindi namin kukunin. So, <laughs> sabi kay Sir, uh, Arbor's Pizza.
Pinagpabikta ko sa Arbor's Pizza.
Ayun, shoutout sa Arbor Pizza. Maraming maraming salamat. Sir Mark, thank you po. At sana nakatulong <laughs> kami. Uh, <laughs> wala po yun.
Mas malaki ang naitulong ni sir.
Dito na na to. Video na to. Maraming maraming salamat. Siyempre, bago ang lahat. Hey, ka muna, tol! <laughs> Hey! Hey! Yan.